Good morning, mga paps. Good morning, good morning. Kamusta kayo, mga paps? Ayan, biyahe na naman po tayo, mga paps. Maghatid na naman po tayo ng aking mga anak sa kanilang work at titingnan na rin po natin, i-update ko rin po kayo sa traffic po sa kalsadahan sa Quezon City at sa C5. Ayan, Katipunan. Kamusta na kayo? Bago tayo, mga paps, mag-umpisa ay yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel. Pindutin niyo lang po yung notification bell. Like and share lang po. Mag-comment na rin po kung mayroon po kayong katanungan at may i-share na traffic po about sa kalsadahan. Maraming salamat po. Let's go, mga paps! Samahan niyo ako. Ayan, mga paps, andito na po tayo. Lugo na po yung ating light. Ayan po. Ayan na po ang sitwasyon po dito sa may Katipunan po, sa tapat po ng UP Town. Kami po ay pakakanan po. At mayroon din po dito nagkakaliwa galing po sa may Miriam. Ayan po, dito na po tayo sa tapat po ng Miriam College po. <clears throat> Sa oras na po ito ay hindi po masyado pa ang traffic, ano, moderate lang po ito at nagkakaroon lang po ng pagtipon ng yung mga sasakyan po dahil po sa stoplight. Pero okay naman po siya, maganda naman po ang daloy ng trapiko po dito sa may Katipunan po. <clears throat> Yan, mga paps, dito po talaga sa Katipunan, dito po kayo, pag kayo po ay dumaan po dito, talagang maipit po kayo sa traffic po pag maaga pa po kayo dahil pasukan po ng mga bata, mga nag-eskwela po, kaya dito po priority po nila yung kapasok po ng school at lalabas po. Kaya medyo traffic-traffic po dito, nagkakaroon po ng pagtitipon po yung mga sasakyan dahil po sa traffic po. Hindi na po pinapagana po dito ang stoplight, minamanduan na lang po ng mga MMDA po. Para po kung saan po yung maraming sasakyan po, doon po sila nagpo-focus. Yun po ang kanilang pinapauna po para hindi po masyado ang mag-traffic. Ayan po, stoplight naman po tayo. Nandito na po tayo malapit sa stoplight po, sa tapat po ng Ateneo po at Miriam. Yung dalawang magka ano po na ito na eskwelahan, magkadikit lang po ito. Kaya yung kanilang gate po ay magkadikit lang po. Kaya yung galing po sa Miriam, pwede po dito lumabas. Kaya pag nakita po ng mga MMDA po na kukunti na lang po yung pila po ng mga sasakyan galing po sa loob, ini-stop po nila at pinapa-go naman po yung papunta po ng C5 at papunta po ng Quezon City po. Ayan. <clears throat> Ang ganyan po ang kanilang ginagawa po. Kaya pinapatay po nila yung stoplight po para sila po ang magmamando. Ayan mga paps, go na po tayo. Ayan, dito naman po sa may gate 3 po, ng tapat po ng Ateneo. Dito naman po tayo hihinto. Ayan mga paps, go na po ulit tayo. <clears throat> Ayan po yung nagkakaliwa po yan, papasok po yan ng school. Tapos mayroon din po galing po sa looban na pinapapalabas din po kasi kaya nagkakaroon po ng pagbagal po ng trapiko po dito dahil yung kumakaliwa po doon nag-U-turn po, yung diretso po dito ay siyempre hihinto po muna para bigyan po sila ng daan yung palabas. Hindi naman po pwede mag-ano po doon dahil mayroon pong counterflow, kaya nagkasikip po dito ang daloy ng trapiko. Ayan po yung counterflow po mga paps. Kita niyo po yan.
Kaya ganun po ang style po dito sa may Katipunan. <clears throat> Yan po ay galing ng Ateneo po, yung mga sasakyan po na nagkakaliwa po. Nag-U-turn po sila dito. Papunta po ng C5. Kaya yung galing po ng Quezon City, i-stop po, mag-alalay po para bigyan ng daan po yung lumalabas. Ayan mga paps, paakyat na po tayo ng flyover dito po sa pagitan po ng Ateneo at Libis. Yan po sa kabila po, traffic po sa kabila. Dahil po yan doon sa mga eskwelahan po. Ayan mga paps, malalaman niyo po sobrang traffic po sa may tapat po ng Ateneo at Meriam po kasi hanggang dito na po yung pila po ng sasakyan. Nasa taas na po ng flyover. Ayan po. Kita niyo po yan. Ayan. Yan sa aking kaliwa po. Ayan, hanggang dito na po sila sa taas po ng flyover. Kaya matraffic po talaga sa Ateneo at Meriam. Yan, mamaya po pagbalik po natin wala na po yan. Pero mayroon pa rin po tayong pagsikip po ng trapiko. Ayan mga paps, andito na po tayo sa tapat po ng QMC po. Papasok na po tayo ng tunnel.
Ayan mga paps, medyo nagbabagal po yung ating pagtakbo kasi dito po mayroon pong papunta po ng White Plains. Yung papunta po sa kanan po, yan po ang papunta ng Makati, San Juan. Ayan po, EDSA, Cubao. Yan po yung sa kanan ko po, yan. Yan po ang papunta po ng Makati, San Juan. Kaya dyan po nagabi, ano rin po sila ng ano po dyan. Nag-ipon-ipon din po dahil sa stoplight. Yan po, pababa na po tayo ng tunnel mga paps. Yan mga paps, dito na po tayo sa may pababa na po tayo ng C5 Eastwood po. Yan, yung papunta po ng C5 Eastwood po ay hindi po masyado matraffic. Di tulad po kahapon na hanggang dito po ay mabagal po ang daloy ng trapiko. Yan po. Pagpababa na po tayo yan. Medyo nagbagal-bagal po siya ng konti. Ibig sabihin po marami na po ang sasakyan sa baba. Kaya kung tanghali-tanghalian ka pa po ng konti ay sigurado maipit ka na po ng traffic.
Ayan mga paps, matraffic na po dito sa may C5 mga paps. Gapang na po yung mga sasakyan. Kaya aga-agahan nyo po mga paps. Yan po yung ating update ngayon dito sa may C5 mga paps. Ingat lang po tayo sa pagbabiyahe. Ayan mga paps, kaya medyo nagbagal po pala. Mayroon po pala ng accident po doon sa pagbaba po. Hindi naman po masyadong ano po, nasundot lang po yung puwit nung isang sasakyan. Kaya yun, medyo nag-aregluhan pa po sila. Pero mabagal na rin po pagdating niya po dito sa may dulo. Malapit po sa tapat po ng Eastwood. Medyo mabagal na rin po. Yan po. Yan. Pero doon po talaga, naggapang po doon dahil po sa may accident po ng konti. Nahalikan po yung isang sasakyan yung kanyang puwit. Ayan mga paps, papasok na po tayo sa Eastwood. Ayan. Dito na po tayo papasok sa may first gate. Sa first entrance po ng papasok po ng Eastwood. Hindi na po tayo doon sa kabila. Medyo nag-build na po yung mga sasakyan na. Pero moderate pa lang po ha. Nagbagal lang po siguro dahil sa stoplight. Ayan mga paps, nandito na tayo sa loob ng Eastwood. Ayan, maraming salamat sa inyong pagsama mga paps sa patuloy nating pag-update sa traffic po sa umaga. Ayan. Lagi po tayo mag-ingat mga paps ha.